Happy birthday po, Senator. At maraming salamat po na napili ninyo ang PCMC na kung saan kayo magse-celebrate na inyong birthday.
Senator Bong, maraming maraming salamat at kahit papaano muli nandito ka para sa ating mga kabataan at i-meet ang kanilang pangangailangan. Pero hindi lang basta yon dahil mismong personal nandito kayo.
Hello, Sir Bong, ang aking best friend. Sariwa pa sa aking alala, June 14, 2018, nang tayo ay magkakilala sa labas ng HEMA. Nag-donate kayo sa inyong napanalunan sa basketball ng inyong team. 4 pa lang ako noon.
Kaya noong 2018, pinili ko pumunta ng PCMC at i-share yung premyo na panalunan namin. At doon kami nagkakilala ni John Paul at tuwang-tuwa po ako dahil ngayon, yung kaibigan kong walang buhok, ngayon mas makapal pa yung buhok kaysa sa akin.
Napakapalad po ng PCMC na talagang mula sapul ay kasama namin si Senator Bong Go.
Idol po kita sa pagtulong. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa Touch of Love Group. Mahal na mahal po kita at mahal na mahal ka po namin.
Dear Kuya Bong Go, alam po namin na very special po ang araw na to sa'yo. Salamat po kasi mas pinili niyo po na mag-celebrate kasama kami. Wala man po kami naihandang regalo, sana po mapasaya pa rin namin kayo.
Ang dami-dami niyo pong napupuntahan. Ang dami-dami niyo pong taong natutulungan. Kami naman po, pabalik-balik naman sa ospital. Pero promise po, magpapagaling po kami para kami naman po ang tutulong sa ibang mga bata.
Maraming salamat po sa lahat.
Thank you po ulit, Senator Kuya Bong Go. Magpi-pray po kami para sa inyo and ipag-pray ninyo rin po kami. Sana alisin na po ni Lord ang sakit namin para next year magkakasama po tayo ulit.
Ang dapat niyong pasalamatan ngayong araw na ito, hindi po ako. Ang pasalamatan po natin ang ating mga doctors, frontliners na nag-aasikaso po sa ating lahat. Palakpakan po natin sila.
At hindi po ako magsasawang magseserbisyo sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa mga pasyente nating nangangailangan ng tulong. Tulungan po natin sila. At tandaan niyo po, mahal na mahal ko kayo. Ako po'y nagmamalasakit rin po sa inyo. Salamat! Ang wish ko, dasal tayo na bigyan pa tayo ng mahabang buhay at makapaglingkod pa tayo sa mga mahirap nating kababayan. Maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayo.